Aba, dahil hindi ka nasunod sa mami, dali mo na yung Durabox.
Gusto mo?
Opo. Isama mo na si Daddy doon kay titira sa silong kasama nung aso, si Darna.
Ayoko naman.
Bakit?
Dito ka na. Katabi kayo ng Darna.
Sino ang katabi ni Darna?
Ikaw.
Ako?
Opo.
Ay, ba't si Daddy? Kasama ko si Daddy sa silong?
Hindi.
Bakit?
Kapatid ko siya.
Dali mo na yung Durabox. Umalis ka na.
Umalis ka na.
Pati si Daddy.
Ikaw.
Si Yara at saka si Mami dito lang sa bahay. Kayo dun kayo sa tabi ni Darna.
Ayoko naman.
<laughs> Bakit? Hindi ikaw na lang dun. Si Daddy dito din.
Si Daddy na sa baba.
<laughs> Si Daddy pala lang. Si Daddy na lang ang palalayasin natin.
Yes.
<laughs> Akala ko kapatid mo yun. Hindi na kayo bate. Akala ko tayong dalawa magkaaway.
Ayoko.
Ba't si Daddy nang lalabas? Ah. Ba?
Ayoko.
Ayaw mo na.